Battle of Manila, na mas kilala din sa tawag na Liberation of Manila. Ito ay isang madugong labanan sa pagitan ng mga Pilipino, Amerikano at Hapon. Masasaksihan sa isang buwang labanan na ito ang isa sa pinakabrutal na labanan sa Pacific. Ang Japan ay sinakop ang Pilipinas noong December 8, 1941, 10 oras matapos atakihin ng Pearl Harbor. Pinagharian ng Japan ang Pilipinas sa loob ng 3 taon. Ang pamalakad sa buong Pilipinas ay nabago dahil sa pagdating ng mga Hapones. October 23, 1944, naganap ang pinakamalaking naval battle sa kasaysayan na tinawag na Battle of Leyte Gulf. Ito ay sa pagitan ng sundalong Amerikano at Hapon. Dito ay nagkaroon ng pagkakataong bawiin ng Allied Force ang Pilipinas sa imperyo ng Japan. Ang Battle of Manila ay pinangunahan ng sunod-sunod na pagsalakay mula sa iba't ibang direksyon ng Luzon. At noong January 9, 1945, dumaong ang 6 na US Army sa Lingayen na bahagi ng Pangasinan at pinangunahan ito ni Lieutenant General Walter Kruger, kung saan agad din silang tumungo sa timog patungong Maynila. At makalipas lamang ang 3 linggo, January 31, 1945, dumaong naman ang 8 US Army sa Nasugbu, Batangas at agad din silang tumungo papuntang Maynila. Sa kabilang dako, ang 511th Regimental Combat Team ay nagsagawa ng isang parachute assault sa Tagaytay Ridge. Ito ang kauna-unahang airborne assault na naganap sa Pilipinas. Bukod dyan kapatid, napakalaki ng naitulong ng mga Pilipinong gerilya noon sa pagpapalaya sa Maynila. Tumulong ang mga ito na protektahan ang mga kalsada at tulay na dadaanan ng mga sundalo. At kung sakaling sarado, sira o may nakaambang panganib sa kanilang daraanan, agad gagawa ng paraan ang mga gerilya at sila mismo ang gagawa ng panibagong ruta. Nang mapansin ng mga Hapon na papalapit na ng papalapit ang mga Amerikanong sundalo at Pilipino sa Maynila, dito ay pinag-utos ni Tomoyuki Yamashita ang kanilang pag-atras patungo sa Baguio sa Benguet at hayaan na lang ang lungsod ng Maynila sa kamay ng mga Pilipino at Amerikanong sundalo. Hindi kailanman ninais ni Yamashita na protektahan o ipaglaban ng Maynila sa kadahilan ng marami ang mga Pilipinong nakatira dito at walang mapagkukunan ng malaking bilang na pagkain ng mga Japanese para sa mga Pilipino. Bukod dyan, mahihirapan ang mga Japanese na hawakan ng buong Kamaynilaan dahil ang mga kabahayan noon sa Maynila ay gawa sa kahoy at kung sakaling magkaroon ng isang labanan, madali itong magliliyab. Ngunit hindi lahat ng sundalong Hapon ay sumunod sa ninanais ni Yamashita. Si Rear Admiral Sanji Iwabuchi ang isa sa mga tumanggi sa gustong mangyari ni Yamashita. Nanatili ito sa lungsod at noon hawak ni Iwabuchi ang Manila Naval Defense Force. Ito ay binubuo ng 12,000 na mga Sailor Marines at iba pang mga tauhan ng Navy.
Bukod dyan, ang 4,500 na mga Japanese Army na tumanggi na sumama kay Yamashita ay nanatili sa Maynila. Nagawa ni Iwabuchi magdesisyon ng ganito dahil sa Battle of Guadalcanal noong August 1942 kung saan pinalubog ng mga Amerikano ang barko ni Iwabuchi. At dahil sa kanyang pride o ego, nanatili ito sa Maynila para ipakita kung ano ang kaya niyang gawin laban sa mga Amerikano. At yun na nga, naglabas siya ng mga utos. Una na dyan ay ang Dewey Boulevard o mas kilala natin ngayon bilang Roxas Boulevard, kung saan ipinag-utos niyang putulin ang lahat ng puno para sa gagawing paliparan ng mga Japanese aircraft. Hindi lang yan, dahil nagpagawa din siya ng maraming kalsada sa Maynila para nakakalito ang daanan. February 3, 1945, nang makarating ang US 1st Cavalry Division sa hilagang bahagi ng Maynila matapos nitong tumawid sa Tullahan River. Kasunod nito ay ang pagpunta ng Squadron 8 Cavalry Division sa campus ng University of Santo Tomas. Isa sa mga priority ng mga Amerikanong sundalo noong Battle of Manila ay palayain ang kanilang mga kabaro na nakulong sa loob ng Santo Tomas. Kaya naman noong February 3 ng alas 9 ng gabi, binangga ng isang jeep ang gate ng UST na naging sanhi ng isang mainit na bakbakan. Ang driver ng jeep ay kinilalang si Captain Manuel Colayco na nasawi matapos masabugan ng isang granada. Si Captain Manuel Colayco ang kauna-unahang Allied casualty ng Battle of Manila. At habang patuloy ang bakbakan laban sa Amerikano at Hapon, pumasok naman ang limang tangke ng 44th Battalion kung saan mabilis nitong naitaboy ang mga gwardyang Hapon at dito na napalaya ang 200 bihag. Pero hindi agad ito nangyari dahil ang mga Hapon ay nakipagsundo sa mga Amerikano na papalayain nila ang lahat ng kanilang bihag sa isang kondisyon. Kung hahayaan sila ng mga sundalong Amerikano na lumabas sa kanilang kampo at pumunta sa mga kasamahan nila sa Malacanang. Pumayag naman ang mga Amerikano sa kasunduan na ito at habang nagaganap ito sa UST, napalaya na din ng 37th at 31st Infantry ang iba pang mga bihag mula sa Battle of Corregidor at Bataan Bilibid Prison. February 4, 1945, nakikita na ni General Douglas MacArthur na malapit na nilang makuha ang Maynila sa kamay ng mga Hapon. Kaya agad siyang nag-anunsyo na nalalapit na ang Liberation of Manila. Ngunit hindi pala, dito pa lang nagsisimula ang tunay na gera. Habang papasok na ng Maynila ang mga Pilipino at Amerikanong sundalo, humigpit na ang pagbabantay ng mga Hapon kung saan kinailangan pa nilang magbahay-bahay para tugisin ang mga nakatagong Hapones.
Hapon ng February 4, sinubukan tawirin ng 14th Corps ang Pasig River gamit ang Quezon Bridge, ngunit hindi ito naging madali dahil sinalubong sila ng mga machine gun, mortar at artillery ng mga sundalong Hapon. Kaya naman napaatras ang 14th Corps. Maya-maya pa, pinasabog na ng mga Japanese ang tulay para pigilan sa pagtawid ang mga Amerikano. Alam ng mga Hapon na matatalo sila sa laban, kaya't ang naisip nila ay pasabugin ang lahat ng gusali sa Maynila at iiwan nilang durog ang Kamaynilaan. Sa lugar naman ng Isla de Provisor, naganap ang isang matinding laban na tumagal hanggang February 11. Ito ay sa pagitan ng Hapon at Amerikano. Habang nagaganap ang digmaan, inubos ng mga Amerikano ang lahat ng Japanese, wala silang itinira kahit isa. Ang 11th Airborne naman ay nagtagumpay na nakuha ang Nicolas Airfield noong February 5. Dahil sa patuloy na digmaan at pagwasak ng Maynila, ipinag-utos ni General Douglas MacArthur na limitahan ang paggamit ng mga artillery at pampasabog. Ngunit hindi ito naging madali, kaya naman mas pinili ni Douglas MacArthur na maging ligtas ang kanyang mga sundalo kaysa sa mga gusali at bahay sa Maynila. Kaya naman noong February 9, ipinag-utos niya ang malawakang pagbomba sa Maynila na naging sanhi ng paghina ng depensa ng Hapon. Ngunit sa ginawang ito ng mga sundalong Amerikano at ni General Douglas MacArthur, pinagbuntungan ng galit ng mga Hapon ang mga Pilipino dahil sa hindi sila makaganti, pinaslang nila ang lahat ng Pilipinong kanilang makikita. Pagsapit naman ng February 18, 1945, nakuha na ng 1st Cavalry Division ang Rizal Stadium at Fort San Antonio sa Malate. Kasunod nito ang pagpapalaya sa 148th Regiment ng PGH o Philippine General Hospital, kasama na ang University of the Philippines at Assumption College kung saan nailigtas ang 7,000 bihag. Mula February 20 hanggang 22, unti-unting napalaya ng Amerikano at Pilipinong sundalo ang St. Vincent de Paul Church, San Pablo Church, The Manila Club, Manila City Hall at General Post Office, kasama na dito ang pag-atras ng mga Hapon sa Intramuros at napalaya ang higit sa 4,000 Pilipino. Ipinag-utos ng mga US commander na pulbusin ang World City at tapusin ang dapat tapusin. Dahil sa kawalan ng pag-asa, tinapos na ni Admiral Sanji Iwabuchi ang kanyang sariling buhay noong February 26. Ang mga natitirang sundalong Hapon sa Maynila ay patuloy na nakikipaglaban. Di kalaunan, nagapi ito ng mga sundalong Pilipino at Amerikano.
Ang tatlong gusali sa timog ng Intramuros ang huling naging kuta ng mga sundalong Hapon. Ito ay ang Agricultural Building, Finance Building, Legislative Building. Ang unang bumagsak ay ang Legislative Building noong February 28. Pangalawa, Agricultural Building noong March 1. At pangatlo, ang Finance Building noong March 3. At ito ang naging hudyat ng pagtatapos ng Battle of Manila. Oo, nanalo ang mga Pilipino sa gera, ngunit napakalupit naman ang sinapit ng buong Kamaynilaan at mga sibilyan. So kapatid, nakita mo na ang Battle of Manila. Nagustuhan mo ba? Palike at subscribe naman. So this is Win YT. Maraming maraming salamat sa pakikinig mo. I'm out.